Isang panibagong Kapuso Village na naman po ang ating ipinatayo sa Palo, Leyte na igagawad natin ngayon darating na Nobyembre para sa mga kababayan nating pilit na bumabangon sa kalamidad na kanilang nalampasan. Bunga po yan ng inyong donasyon at suporta sa G M A Kapuso Foundation. Panoorin po ninyo. Tanghaling tapat, pero hindi nila alintana ang matinding sikat ng araw. Tuloy ang pagbabayanihan.
Gusto ko lang makabahay. Tumutulong muna ako paggawa dito ng bahay.
Si Nanay Enrile, naabutan naming abala sa pagpala ng buhangin. Isa siya sa mga nawala ng tahanan noong nanalasa ang superbagyong Yolanda. Kaya gano'n na lamang siyang kapursigidong maglaan ng oras sa pagtatrabaho para sa inaasam na sariling tahanan.
Hanggang ngayon, nagtatrabaho pa rin ako kahit tapos na yung five hundred hours ko. Kasi para sa akin, mas, mas malaki yung binigay sa amin kaysa yung pagtatrabaho lang namin ng ganun kaliit na oras.
Oktubre noong nakaraang taon nang simulang ipatayo ang Kapuso Village dito sa Palo, Leyte. Makalipas ang halos isang taon, nasa walumpu't limang porsyento na ang natatapos dito. At sa Nobyembre, sa ikadalawang taon mula nang manalasa ang bagyo, formal nang igagawad sa Yolanda Survivors ang isang daan at anim na put siyam na bahay.
Excited na excited nang lumipat dahil magkakaroon na po kami ng sariling bahay, yung bahay na hindi na, wala na, hindi na kami kakabahan, oras na may mga masamang panahon. Kasi nakikita po namin na sadyang matibay siyang bahay.